Inumpisahan ko ang vlog ko ngayon para asikasuhin ang anak ko. Ipinaghanda ko siya ng maiinom. At syempre ako din para uminom din ng kape. Para mabuhay at sumigla ang aking katawan. Eto nga pala ang araw-araw kong ginagawa. Pagpasensyahan nyo na ang mukha ko kasi nga hindi pa ako naghihilamos dyan. <laughs> May mga mekos-mekos pa sa pagmumukha ko. Malay mo gumanda naman ako. <laughs> So heto na nga, nagsaing na ako ng babaunin ni Maron. At ihahanda ko na rin yung isasangag kong kanin para sa kanyang agahan. Inumpisahan ko na ngang magluto. Iginisa ko na nga ang bawang at nilagay ko na rin yung kaning lamig. Gusto kasi ni Maron yan. Kaya ipinagtitira ko siya ng kanin sa gabi. At marami nga siya nakakain kapag sinangag ang kanyang pagkain. At pagkatapos ko ngang lutuin ang sinangag, inihanda ko na ang itlog na kanyang uulamin. Yan kasi ang mga gustong ulam ni Maron sa agahan. At bago nga ako magluto, tinatanong ko muna siya kung ano yung mga gusto niyang ulam. At syempre, hindi mawawala ang nuggets na kanyang paborito. Pagkatapos ko ngang iluto yan, ibibigay ko na sa kanya ang kanyang agahan. So hayan na nga, kakain na siya at ipagpapatuloy ko naman yung mga gawain sa kusina. At sunod ko namang iluluto yung kanyang babaunin sa school. Yan pala yung tira niya kagabi na ipapainit ko. Ang pritong pusit at ang kanyang paboritong tocino. Request nga ng anak ko yung mga ulam na yan. Kasi kapag iyan ang mga iniluto ko, ubos ang kanyang baon. At nakakain niyang lahat. So hayan na nga, tapos ko nang ihanda ang kanyang mga pagkain. Yan nga pala yung aking asong napakabait, napakasipag tumahol. <laughs> Na alam niya kapag nag-voice over ako, aba, nakikipag-voice over din. <laughs> So hayan na nga, inihanda ko na rin ang kanyang juice at ang kanyang baon. At nilagay ko na rin ang kanyang mga merienda sa school mamaya. At hayan, kompleto na lahat. Pagkatapos ko nga siyang paliguan, ihahanda ko na siya at bibihisan. Hands-on talaga ako lahat sa mga ginagawa ko kay Maron. Ako ang nagpapaligo at nagbibihis sa kanya. Sobra ko namang ini-enjoy lahat ng ginagawa ko. Ganyan ko kamahal ang anak ko. At dapat lahat ayos para sa kanya. Hindi ko rin nakakalimutan lagyan ng towel ang kanyang bulsa. Eh paano pawisin ang anak ko kahit malamig, pinagpapawisan. Minsan nga nakakalimutan kong lagyan ng towel yung bulsa niya. At mabuti na lang lagi ko nilalagyan ng tissue yung kanyang bag. At kapag nakalimutan ko lagyan ng towel, meron siyang tissue gagamitin. O, di ba? Laging handa. <laughs> Kaya kayo dyan, asikasuhin nyo mabuti yung mga anak nyo para lubos na pagmamahal ang ibabalik nila. Ganon yon, charot. <laughs> So may konting oras pa si Maron para maglaro. At habang naghihintay siya ng oras, tinignan ko ang kanyang sapatos kung malinis. As usual, nililinis ko ang kanyang sapatos bago niya gamitin. Ayoko nga nagigitata sa dumi ang kanyang sapatos. Napakapangit tignan. Nagre-reflect yun sa akin kung paano ko siya asikasuhin. Baka sabihin nila ipabaya akis. <laughs> Na hinahayaan ko lang madumi. Kaya lang sa hapon, ewan ko na lang. <laughs> Napakadumi niya. Eh paano eh laro yata siya ng laro sa school. At yun ang hindi ko mapigilan, kaya hinahayaan ko na lang. Basta ang mahalaga, malinis at mabango siyang papasok sa school. At hayan na nga, pinaliliguan ko na siya ng pabango. <laughs> May sarili siyang pabangong ginagamit. Iba pa yung nasa bag niya. At ewan ko lang kung ginagamit niya. At nakakalimutan yata niya magpabango sa school. So magandang araw po sa ating lahat. Sana po ay patnubayan tayo ng Panginoong Diyos. At bigyan tayo ng lakas at kaligtasan sa araw-araw. At huwag natin kakalimutang magdasal at magpasalamat. So hayan na nga, nakagayak na ang anak ko. At nagpapasalamat nga ako kasi nga wala siyang absent ngayong linggo na to. Kadalasan kasi meron siyang isang araw na absent sa isang linggo. Kung hindi inuubo, sinasapian siya ng katamaran. Charot. <laughs> At hayan na nga ang pogi-pogi ng anak ko. At hindi nga pala siya naka-uniform ngayon kasi Friday. Nakasibilyan sila kapag Biyernes. At hayan nga, ihahatid ko na siya sa labas. At dapat kasi kapag 6:45 a.m., ihahatid ko na siya sa labas at papasok na siya. Aba, humahalimuyak ang kanyang pabango. <laughs> Napakabango ng anak ko. Napakabilis ng panahon. Isang araw may binatang-binata na ako. Ngayon nga lang, binatang-binata na siya eh. Kasi noon, kahit saan ako magpunta, nakabuntot siya at gusto niyang kasama ako. Aba ngayon eh, ayaw na niya. Mas gusto na lang niyang nasa loob ng bahay. Di ba ganun yung sign ng pagbibinata? Tapos masyado na siyang concerned sa kanyang itsura na dapat maayos siyang lalabas. Nakakalokang bata. <laughs> At ayan na nga, tatawid na ang anak ko. Diyos ko Lord, napakahirap tumawid. Kasi kung hihintayin mo mag-stop yung sasakyan, eh, maghihintay ka ng siyam-siyam. Puro ata sila nagmamadali. Nakakaloka. At ayan na nga, nakasakay na ang anak ko. At ako naman ang gagaya. Abay, magmamadali din ako kasi tanghali na. At ayan nga, nag-aayos na ako ng pagmumukha. <laughs> Baka sakaling may iganda pa at hindi magmukhang matanda. At ang sabi nga nila at may kasabihan, kapag mahal mo ang sarili mo, aba, dapat maayos ka. Kasi nga daw kapag pangit ka at mukhang mabaho, hindi mo daw mahal ang sarili mo. Aba, ay una mong mahalin ang sarili mo bago ka magmahal ng iba. O ano pang ginagawa nyo? Mag-ayos na kayo ng sarili nyo. <laughs> Nang hindi kayo nang lilimahid. Charot. <laughs> So hayan na nga, nagpunta ako dito sa gawaan ng mga appliances. Dito malapit sa tulay. At may ipapagawa nga ako. Dati kasi yung shop na yan ay nasa harapan. Abay, hinanap ko pa. Lumipat pala sila dito sa gilid. Kaya lang medyo tago at saka hindi masyadong kita. I-video ko sila para makita ng mga taga Santa Rosa, Nueva Ecija na nandito ang kanyang shop. Actually, napakagaling nilang gumawa ng appliances. Pulido. O sa lahat ng mga taga Santa Rosa dyan, dito na kayo magpunta. Mabait, maayos, at magaling silang gumawa. Actually, ayaw nga niyang pakuhanan yan kasi nga daw madumi at magulo ang kanyang shop. Eh di ba ang sign ng magaling at marami nagpapagawa eh yung sobrang magulo? <laughs> At matapos nga niyang gawin yung ipinapagawa ko, aba, ayaw magpabayad. Warex kako. O, di ba napakabait? O, sa mga taga Santa Rosa dyan, pumunta na kayo dito at magpagawa. So, ayan na nga, nandito na ako sa Cebuana at magpapadala ako ng pera sa nanay ko. Kahit na konti at kakarampot ang aking kinikita, dapat gawin natin ang obligasyon natin bilang anak. Magpadala tayo sa ating magulang kahit konti at sa kapatid natin. Maliit man ito pero malaking tulong na para sa kanila. Kaya ko nga pala pinasok ang social media, lahat ng ito para sa kanila. Nung una nga ayokong mag-vlog kasi nga nahihiya ako sa itsura ko at wala akong lakas ng loob na ipakita sa lahat ang aking buhay. Sabi nga nila, kapag pinasok mo ang social media, handa kang ipakita lahat, pangit man o maganda. Alam ko namang marami nagtataas ng kilay sa pagbablog ko at mababa ang tingin sa akin. Alam ko naman yon bago ako mag-umpisang mag-vlog. Nandiyan pinagtatawanan ako. Pero deadma lang sa akin yon. Kasi nga nag-e-enjoy naman ako sa ginagawa ko. At ginagawa ko ito para sa pamilya ko at sa lahat ng mahal ko sa buhay. At syempre para sa anak ko. At malay mo naman balang araw, di ba? At sabi nga nila, hanggat may buhay, may pag-asa. Kaya tiyaga-tiyaga lang talaga at pagtsatsagaan ko talaga. Kahit marami diyang tumataas ang kilay dahil sa pagbablog ko. Kahit na sabihin nilang ambisyosa ako, at least may ambisyon. Diva? Charot. <laughs> So, ayan na nga, nandito na ako sa Jollibee. Kasi nga, napangakuan ko si Maron na ito nga ang hapunan niya. Reward niya to kasi napakasipag niyang mag-aral. Dati-rati nga, ako ang gumagawa ng mga assignment niya. Aba ngayon, siya na. At hindi na siya nagpapatulong sa akin. Kaya sobra ako natutuwa sa kanya. At sabi ko nga sa kanya, pagpatuloy lang niya ang kasipagan niya sa pag-aaral. At tiyak, lagi siyang may reward sa akin. Hindi ko naman hangad na may karangalan siya sa school. Basta ang mahalaga, natututo siya. Di ba gano'n naman dapat? Para hindi ma-pressure ang mga bata. Yung ibang magulang kasi dyan, nakakaloka. <laughs> So, ayan na nga, pauwi na ako. At alas 4 na, uwian na ng anak ko. At tiyak, gutom na gutom yun. So, nandito na nga yung anak ko at kararating lang niya. Pagod na pagod at gutom na gutom. Magpahinga ka muna, anak, at maya-maya kakain na tayo. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. May God bless you all and I love you. Happy Thanksgiving, USA.